What's up, mga lods? This is Indaylhyn. Ang ating video for today ay papakita ko sa inyo kung paano ako magluto ng majboos. Ganito lang kasimple. So ayan, mga lodi, nakaready na ang ating gagamitin na kaldero. So ilagay na natin ang ating chicken. At ating ilagay ang ating cinnamon, ating garlic. Pagsama-samahin na natin at saka ang ating sibuyas at ang ating kamatis. Pagsama-samahin na natin sila, lods. So ayan. At ilagay na rin natin ang ating Knorr cubes. So ayan. At magdagdag na rin tayo ng buharat. At maglagay na rin tayo ng ating asin. Ang ating cloves at saka ating laurel. Ang cute. At ang ating buo na paminta. At ang ating turmeric. So, ayan, napagsama-sama na natin. Lagyan na natin ng ating tubig. At ready na ang ating majboos. Pakuluan na natin, sindihan na natin ang ating kalan. So, ayan guys, takpan na natin. So, ayan, takpan natin. And then, ayan guys, kumulo ng ating majboos. Yan talaga yung ano niyan, palambutin muna natin ang ating chicken. Baliktarin natin, mga lods, ang ating chicken. So, ayan, nabaliktad na natin.
So, ayan, takpan natin ulit para lumambot. Tsaka dito guys, mayroon akong hiniwa na sibuyas. So, ipa-fry muna natin ang ating sibuyas. So, ayan. Mikos-mikos lang natin. Dahil ating ilalagay ito doon sa ating majboos. So, ayan, mikos-mikos lang. At titingnan natin ulit ang ating chicken. So, ayan guys. Baliktarin natin ulit. So, ayan. Nagtambling-tambling ng ating chicken. So, ayan guys. Ang ating chicken ay ready na natin tanggalin dahil ating palamigin. So, ayan. Tanggalin natin. So, ayan guys. Itong tubig na to, sasalain natin yung mga sangkap na ating nilalagay dahil para sa ating rice. So, mayroon tayo ditong panibagong kaldero na ating gagamitin para sa ating rice. So, ayan guys. Sasalain natin ang ating tubig para matanggal yung mga sangkap. So, ayan. So, ayan na. Ating pakuluin para sa ating rice naman. So, ayan. Update natin ang ating sibuyas, guys. Ayan, ang ating sibuyas ay medyo ready ready na. Medyo pa lang ha. So, ayan. So, mikos-mikos lang natin until mag-brown. So, ayan guys. Lagyan natin ng black pepper powder. So, ayan. Mikos-mikos natin ulit. Hanggang mag-brown yan sa guys. So, ating itaping sa ating rice. So, ayan. Ilagay na natin ang ating rice doon sa ating pinakulong sabaw ng manok. So, ayan na guys. So, mikos-mikos lang natin guys. Ayan. At ating takpan para kumulo ang ating rice. So, ayan. So, ayan na sa guys. Kumulo ng ating rice. So, ayan na. Mikos lang natin.
So, ayan. At ating takpan ulit. So, dito naman tayo sa ating sibuyas, guys. Update natin. So, ayan, pwede na siya. Brown na siya. So, ayan na, guys. So, pwede na to dahil brown na siya. So, atin nang tatanggalin ang ating sibuyas, fried sibuyas. So, ayan. I-set aside natin siya. So, ayan na guys. Tatanggalin na natin ang ating sibuyas. So, ayan. Dahil ang ating mantika ay gagamitin natin sa ating manok. Ipiprito muna natin ang ating manok para magiging brown. So, ayan na guys, ang ating sibuyas. So, ayan, iprito na natin ang ating manok. At dahil ay pinakuluan ko naman na to, kunting prito lang. So, ayan, tumatagilid, tumitihaya, tumataob ang ating manok. So, ayan guys, maganda na yung kulay ng ating manok. So, ayan. So, ayan na guys. Tumaob na naman ang ating manok. So, ayan, napakalikot ng ating manok. Tumihaya, tumagilid. So, ayan. Ganun lang siya, ipaling-paling lang natin para magpantay yung kanyang kulay. So, ayan na guys. Ready na ang ating chicken. Oops! Buhay pa ang ating chicken. So, ayan, atin nang tatanggalin.
So, ayan. So, update naman tayo sa ating rice. So, ayan, ready na ang ating rice. Mikos-mikos lang natin konti. So, ayan. At ready na ang ating rice. At atin nang ilagay ang ating sibuyas. So, ayan. Ikalat lang natin ang ating sibuyas. At atin nang ilagay ang ating chicken. So, ayan ang ating chicken, guys. So, ayan ang aking version na majboos. So, madali lang siyang gawin, guys. So, ayan ang aking version na majboos. Thank you so much, everyone. Please don't forget to like and share.